Good morning, guys. At last, narisin namin tong Chocolate Hills. Next na kami dito sa kiosk ng Chocolate Hills. Ito ang Siopao. Tara, let's eat. Ang Siopao Asado na merong cold water. Tara, let's eat. Sarap. Sarap ang Siopao Asado. Nagutom kami. Ito, very cold water. Sarap pa, partner sa cold drinks. Ang hot siopao. Okay, thanks for viewing. Nandito kami sa Tagbilaran, Bohol City. Tagbilaran City, Bohol. Bye! Wait nyo sa mga next video ko. Mommy Violeta Vlogs, Putahe ng Ina Niyo. Family Page.